Yan, isang magandang magandang umaga po sa ating lahat. Kahit saan man po kayo sulok ng mundo naroon, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ingat po kayo lagi. Nandito nga po pala tayo ngayon sa Nayon, kung saan karugtong din ito ng ilog na pinanghulihan ni RSG ng karpa. Tayo po'y nagbabaka sakali, baka tayo madawihan. Ay hindi ko po hinahangad ang karpa dahil hindi ko po yun kaya. Baka po kahit 10 dasal ang magawa ko, ay hindi ko pa rin po kayang iangat. Ayan po, kasama natin. Yan sila Kuya Joel ng Nagcarlan. Ayan po. May kasama rin siya na taga Nagcarlan. Ayun. Yun, si tatay nakapayong na. Ganda ng payong, oh. RSG, oh! First catch! <laughs> Wala tayong lagayan! <laughs> Woo! Nakahuli, oh!
Parang sipol nung tamsi, kapatid.
Ewan ko, sabi ni pare Henry kahapon doon eh.
Tay, good morning!
Morning.
Taga saan kayo, Tay?
Diyan, Nagcarlan.
Ah, sa Nagcarlan. Ayan, taga Nagcarlan din yung mga nauna dito.
Hindi yung Nagcarlan, Wakat po. Si Chuwakat.
Mga taga-Wakat po.
Pero sakop na Nagcarlan.
Nagbablog. May huli natin.
Isa pa lang. Arroyo pa. Ayan oh, ayan, ang dami nakalawit. Ba't kaya marami nakalawit dito? Wala naman palang nahuhuli ang unti-unti. Lilipat ho kami at nako! Litong-lito na ang isda kung saan dadawi. Hindi na maintindihan. At ayan, tayo lilipat doon sa alin man sa dalawa, tiyan sa kabila o sa kabintian. Hindi tayo po pwedeng umuwi ng kokonti ang huli at nako, wala tayong ulam. Tatay Joel, makikaraan. Inyong-inyo na ang pwesto. Napakadami palang nakitib din eh. Ayan o, Tatay Joel, shout out daw RSG, sabi ni Tatay Joel.
Shout out, shout out.
Ay, kami lilipat tayo at nako. Doon sa kabila siguro, kala Kuya Nemer.
Wala naman doon.
Eh, makikipagsapalaran. Baka sakaling swerte doon. Ah, dito ay talaga namang yun yatang arroyo eh, naligaw laang eh. Nakapis oh, ng biya yata. Biya po baga. Ay, biya nga.
Maghahanap na swerte. Ayan o, Erdin! Shout out kay Lay! Ah, Ate Lay, ibili mo daw magandang pamiwas dyan.
Hindi na. Ayan siya.
<laughs> Mahilig din mamiwas yung batang yon.
Sino?
Si Lay. Tayo. Lagi din nating nakakasabay yung kapitbahay nila Engineer Ian. Ayan o, gandang-ganda ng ilog eh, ah. Ayaw magbigay. Madamot.
Nakaliliit para. Panay biya.
Ay, opo. Nakadali ako isang arroyo, hindi na nasundan. Nakauwi na nga tayo mga ka-anglers. Malungkot na balita kasi, di ba kanina lilipat tayo. Saktong pag-alis natin dun nung umaalis kami nila Ado. Siguro iniadya na din ng lumikha na wala talagang dumawi doon para umalis na kami. Kasi may hindi pala magandang mangyayari doon sa pinagpwestuhan namin na yon. Kasi nung pumunta kami doon kanina, may mga naghahakot ng palay. Ayun, yung isang naghahakot ng palay, pamangkin ni Kuya Ronnie. Mukhang kilala niyo si Kuya Ronnie, lagi namin kasama. Tinamaan ng kidlat. Kinuha ng ambulansya doon. Ang sabi nung una, may lapnos lang. Siyempre, siguro para yung magulang nga naman hindi masaktan dahil siyempre napakasakit naman talaga nun sa isang magulang. Pero nung nasa ambulansya, sabi na rin naman ng mga nakakita, wala na. Ang masasabi ko lang po sa atin, mag-ingat po tayo sa lahat po ng ating pupuntahan, sa ang spot man po tayo. Bago po tayo umalis, humingi pa po tayo ng gabay sa Panginoon na gabayan po tayo. Lalo po sa amin, sa mga kagaya namin na kumukuha ng video para ma-share yung spot. Isa rin po sa tinatamaan ng kidlat eh yung camera, yung cellphone. Kaya sasabi ko po, mag-ingat po tayong lahat. Ingat po tayo dahil hindi po natin hawak ang panahon. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay. Siguro po hanggang sa muli naming paglawit. Hindi man po palarin o palarin. Basta po ang ipagpapasalamat po namin ay makauwi po kaming ligtas.